Panama Canal, ang mahabang lagusan na hinukay sa bulubundukin ng bansang Panama. Nagdudugtong sa karagatan ng Atlantic at Pacific upang makatawid ang mga cargo ships. Libo-libong barko ang lumalarga dito kada buwan at bilyon-bilyon ang halaga ng pera na kinikita. Kamakailan lang lumabas sa balita na may peligro sa lagusan dahil nasa ilalim ito ng impluwensya ng mga komunistang Intsik. Pero ang malabakal na kontrol ng China sa Panama ay biglang nalusaw na parang kandila sa tanghaling tapat. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang tugon ng China sa paglapastangan sa kanila ng Panama at Amerika ay nakagigimbal. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Naging laman ng balita ang malaking peligrong dulot ng mga Intsik sa Panama Canal dahil ang bawat dulo ng lagusan ay may presensya ng mga komunista. Pinaniniwalaang sa panahon ng kagipitan ay maaaring isabotahe ng mga Intsik ang pagtawid ng mga commercial ship doon at manmanan ng mga barkong pandigma ng Amerika. Inihalintulad ito sa naganap sa Red Sea, sa lagusan ng Mandab Strait. Ito yung makitid na tatawirin ng mga barko para makarating sa Red Sea at makalusot sa Suez Canal papuntang Europa. Pero ang kanang bahagi ng Mandab Strait ay hawak ng mga Houthi dahil malapit ito sa kanilang pampang. Kung maaalala noong umatake ang Israel sa Gaza, inatake din ng mga rebeldeng Houthi ang mga cargo ships para hindi makatawid. Ilan sa ikinababahala ng mga Amerikano, base sa France twenty-four noon lang ikatlo ng Pebrero twenty twenty-five, ay ang kumpanyang C K Hutchison na pagmamayari ng isang samahan mula Hong Kong at ito ang nagpapalakad sa mga Panama ports. Yung isa sa papasok mula Atlantic Ocean at yung isa palabas ng Pacific. Bahagi ng Belt and Road Initiative ng China kung saan tutulong ang mga Intsik sa pagtayo ng mga daungan at iba pang gusali sa mga bansang kasosyo nila sa import at export. Pero hindi ito libre. Ito ay utang sa China.
At ang problema ay, kung hindi makabayad ang bansa, kukumpiskahin ng mga komunista ang lugar at sila ang magpapalakad. Bagamat walang problema sa utang ang Panama, ang peligro ay pinatatakbo na ng mga komunista ang mga daungan sa magkabilang dulo. Kaila sa marami na ang gumawa ng Panama Canal ay mga Amerikano, kaya hindi nila gusto ang impluwensya ng mga Intsik doon. Ganon din naman ang mga Intsik, hindi sila papayag na mapaalis sa Panama. Kung magkakaganon, ang kanilang tugon ay ikagigimbal ng buong mundo. Kung interesado kang malaman ng malupit na kasaysayan ng Panama Canal, nararapat lang na bumalik sa taong eighteen eighty. Mga panahong malapit nang matapos ang pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas, ninais ng bansang Pransya na palawakin ang kanilang kalakal papuntang North America. Mapapansin sa mapa na mahaba ang ruta mula Europa papunta sa itaas ng Amerika at kaliwang South America. Pero kung mapapaigsi ang biyahe, mas mainam ito sa kalakalan. Dito napag-isipan ng mga Pranses na gumawa ng shortcut sa bansang Panama. Pero kailangan ay humukay ng daanan sa pinakamakitid na lugar ng bansa, sa itaas ng Panama City. Taong eighteen eighty nang ang plano ay naisagawa. At eighteen eighty-one dumating ang mga arkitekto, planners at enhinyero kasama ng daang-daang mga manggagawa sa Panama. Ang huhukayin ay may haba na sobra sa walumpung kilometro mula sa Balboa sa ibaba, dire-diretso sa siyudad ng Colon sa itaas. Isa ito sa pinakamalaking proyekto sa buong mundo, pero hindi nga lang natapos. Sa makatuwid, sa simula pa lamang ay pinutakti na ito ng problema. Halos linggo-linggo ay may mga landslide at dahil sa makapal na kagubatan, libo-libo ang nagkasakit ng malaria at yellow fever. Ayon sa artikulong Special Wonders of Panama Canal ng National Library of Medicine, matapos ang proyekto, may mga dalawampu't dalawang libo katao ang namatay kung hindi natabunan ng gumuhong lupa ay dahil sa paglaganap ng nakahahawang sakit. Taong eighteen ninety, tuluyan ang naabandona ang proyekto. Ilang taon makalipas ang pag-alis ng mga Espanyol at sa kasagsagan ng Phil-Am War sa Pilipinas, nabaling muli sa isipan ang paggawa ng ruta sa Panama. Ngayon, mga Amerikano naman ang nagplano. Pero hindi katulad ng ginawa ng Pransya noong una. Kung pagmamasdan ang mga bulubundukin doon, hindi talaga kakayanin na hukayin ang lahat ng ito sa haba na higit pa sa walumpung kilometro. At kahit anong galing pa nila, napagtanto ng mga kano na ito ay imposible.
Taong nineteen oh two, nabuo ang plano na tapyasin lamang ang tuktok ng mga bundok upang mapatag at hindi na hukayin sa pinakaibaba. Ipapantay lang nila sa ilog ng Gatun ang kanal at dito na rin patatawirin yung mga barko. Huhukayin lang ay yung mga magkabilang lagusan, labing limang kilometro ang haba at tinawag nilang Culebre Cut. Kahit mataas pa ito sa karagatan, ang pag-iisipan na lamang ay paano itatawid ang mga barko. nineteen oh four, nagsimula silang maghukay malapit sa lawa ng Gatun. Binarahan ito para hindi bumabaw ang tubig. Diyan sila tatawid kaya kailangan ay malalim. Pero maraming problema ang kanilang hinarap. Nandyan pa rin ang mga landslide at sakit na malaria. Makaraan ng ilang buwan at milyon-milyon na ang nagastos. Pero wala pa ring magandang resulta. Pagpasok ng nineteen oh six, nagbago sila ng plano at inestimang baka umabot pa ng one hundred fifty million dollars ang gagastusin. Gayunpaman, napakahirap tapusin ng proyekto. Sa huli, nag-resign ang punong enhinyero na si John Frank Stevens. Taong nineteen oh seven, dumating si George Washington Gorgas, isang army engineer, at siya ang nagpatuloy sa paghuhukay. Maganda ang resulta ng trabaho. Sa loob ng ilang taon, tatlong mga higanting gates na pipigil sa tubig ang naipatayo. Tatlo sa Balboa at tatlo sa probinsya ng Colon. Kailangan ng mga gates dahil mataas ang Panama Canal. Ito yung mga bubuksan at isasara para hindi makatakas ang tubig mula sa lawa ng Gatun. Taong nineteen thirteen, natapos ang proyekto. At sa sumunod na taon, ang unang barko ay nakatawid sa Panama Canal. Pagpasok ng mga barko sa unang gate, itataas ang tubig kapantay ng nasa pangalawang gate. Kapag pantay na, bubuksan yung pangalawang gate at papasok ang barko sa pangatlong gate. Isasara naman yung pangalawa para hindi makatakas ang tubig. Sa loob ng ikatlong gate, itataas doon ang tubig kapantay naman ng nasa loob ng mismong Panama Canal sa lawa ng Gatun. Sa kabilang dulo palabas, ganun din ang proseso. Sa unang gate kung saan kapantay ng tubig sa kanal, ibababa ang tubig kapantay ng nasa pangalawang gate hanggang umabot sa pangatlong gate at ipapantay ito sa tubig ng karagatan. May mga tubig na nakakawala, pero sa loob ng maraming taon bihirang bumaba yung nasa kanal dahil madalas ang ulan sa Panama.
Ilang oras ang biyahe sa magkabilang dulo at bawal sa gabi, kaya yung mga hinahapon ay kailangan maghintay ng kinabukasan bago makapasok. Pinapatay ang motor ng barko bago pumasok dahil makitid at delikado. Gumagamit sila ng maliliit na mga tugboats sa likod at harap na panggabay. May panggabay din sa magkabilang tabi para hindi mabundol ang mga dingding. Ang Panama Canal ay kinikilala bilang isa sa Seven Wonders of the Engineering World noon. Pero hanggang ngayon, ito ay kinamamangha ng buong mundo. Umabot sa mga three hundred seventy milyong dolyares ang nagastos ng mga kano at mga limang libong manggagawa ang namatay sa proyekto. Pero ang engineering marvel ay naging sagisag sa kakayahan ng taong magsagawa ng imposible. Paglipas ng maraming dekada, mga taong nineteen sixties, papangit ng papangit ang tingin ng mga bansa sa Amerika dahil sa kanilang paghawak sa kanal na nasa bansang Panama. Pagsapit ng nineteen seventies, habang mainit ang Vietnam War at martial law sa Pilipinas, maraming protesta ang inilunsad sa Amerika laban sa pamahalaan hinggil sa kolonyalismo. Isa sa pinoprotesta ay ang Panama Canal. Kaya taong nineteen seventy-seven, napilitang ipamahala ito sa Panama, pero sa ilang kondisyon. Ayon sa United States Department of State, nilagdaan ng presidenteng si Jimmy Carter at pinuno ng gobyerno sa Panama na si Omar Torrijos ang Panama Canal Treaty at ang Neutrality Treaty. Sinabi na kalakip sa kasunduan na bibitawan ng Amerika ang kontrol sa kanal pagdating ng taong two thousand. Bukod dito, kasama sa kasunduan noong nineteen seventy-seven ay ang garantiya na mananatiling neutral ang kalakal sa Panama Canal. Dito nang himasok ang mga komunista. Taong two thousand sixteen, sinabi sa Global Trade na nag-invest ang China sa bagong container terminal sa Panama. Napakalaking proyekto nito para sa bansa. Sinabi pa na magtatayo din ng mga Intsik ng liquefied natural gas at iba pang pasilidad. Ayon sa ulat, ito ang unang investment ng Beijing sa Panama. Sa The Trumpet, inulat noon ding taong two thousand sixteen na binili ng mga Intsik ang pinakamalaking port sa Panama Canal. Buwan ng Mayo nang napunta sa kontrol ng Landbridge Group ang Margarita Island Port na nasa itaas na banda ng lagusan. Ayon sa Global Construction Review, gumastos ang mga Intsik ng isang bilyong dolyares.
Sa sumunod na taong two thousand seventeen, binalita sa South China Morning Post na sinimula ng isang firm mula rin sa China ang proyekto sa Panama Port matapos maibalik ang relasyon ng dalawang bansa at iniwan ng Panama ang Taiwan. Ayon sa Universidad ng Navarra, napalakas ng palakas ang presensya ng China sa Panama Canal. Binanggit na taong two thousand seventeen, itinaguyod ng pamahalaan ang relasyon nito sa China at tuluyan ang iniwan ang Taiwan. Ilan lamang ito sa proyekto at mga port na kontrolado ng mga Intsik. Ganun pa man, mga negosyo lang ng China ang nandoon at walang kinalaman sa mga komunista. Ibig sabihin, walang peligro. Hanggang ibinalita sa Ministry of Foreign Affairs ng China noong taong two thousand eighteen ang pagbisita ng pinuno ng mga komunista sa Panama Canal na si Xi Jinping. Kaila sa marami na ayon sa batas ng China sa kanilang intelligence law, sinabi na all organizations and citizens shall support, assist, and cooperate with national intelligence efforts in accordance with law and shall protect national intelligence work secrets they are aware of. Ibig sabihin, lahat ng Chinese citizen, pati mga kumpanya mula sa China, ay maaaring kumuha ng mga maseselang impormasyon sa iba't ibang bansa. Sa madaling sabi, pwede silang mag-espiya. Ito ang kinababahala ng Amerika na sa dami ng mga kumpanyang hawak ng mga komunista sa Panama Canal, mabigat ang impluwensya nito. Sa katunayan, iniwan na nga ng Panama ang Taiwan. Patunay na hindi na ito neutral, katulad ng napagkasunduan sa Panama Canal Treaty at Neutrality Treaty noong nineteen seventy-seven. Ang pag-iwan ng Panama sa Taiwan, kapalit ng mga investment mula sa China, ay malaking ebidensya na hindi na ito tumutupad sa kanilang treaty at maaaring maging sanhi ng pagka-void o kawalan ng bisa ng kasunduan. Bukod dyan, ayon sa batas ng mga Intsik, pwedeng gamitin ang mga port na mag-espiya sa mga barkong panggiyera ng Amerika na tumatawid ng Panama Canal. At ang masaklap ay, maaaring isabuta ng mga komunista ang kanal kung mayroong gera. Mga peligrong nakikita ng Amerika. Kaya noong ikalawa ng Pebrero taong twenty twenty-five, sinabi sa C N N na nagbanta si Trump na kukuhanin muli nito ang Panama Canal o kung hindi, may malaking mangyayari. Ang banta ay hindi naman ininda ng China dahil alam nilang kapit nila ang Panama.
Siyempre malakas ang loob ng mga komunista dahil ilang dekada na nila kontrolado ang dalawang dulo ng Panama Canal at alam nilang walang kakalaban sa kanila. Biruin mo, sila ang may pinakamalaking hukbong pandagat sa buong mundo. Siguradong luluhod ang Panama sa kanila at ang banta ni Trump ay isa lamang banta na dapat ay pagtawanan. Hanggang noong ikatlo ng Pebrero, ilang araw lang ang nagdaan matapos ang pagbanta ng Amerika, sinabi sa The Telegraph na hihiwalay na ang Panama sa proyekto ng China na Belt and Road Initiative. Ibinalita rin ito sa Economic Times na hindi na ire-renew ng Panama ang Belt and Road Initiative ng China ayon sa presidente ng bansa. Kaya marami ang umaasa na tutugon ang China dito. Sinabi sa Offshore Energy na tatapusin na ng Panama ang kanilang kasunduan sa Belt and Road Initiative ng mga Intsik. Bukod sa patatalsikin ng mga komunista sa Panama, sinabi sa Financial Post na libre na ang Amerika sa pagtawid ng kanilang mga pandigmang barko sa kanal. Pero hindi lahat ay sumang-ayon sa ginawa ng Panama dahil merong mga protesta kamakailan lang. Walang duda na nag-aalburoto din ang mga komunista. At laking gulat talaga ang ginawa ng Panama sa mga Intsik. Kaya merong umaasa na gegerahin ng China ang Panama at Amerika dahil sa pag-alipusta sa kanila. Biruin mo, sinong bansa ang may lakas loob na umalma sa mga Intsik? At heto na nga, ang tugon ng mga komunista ay wala. Anong aral ang mapupulot dito? Katulad ng kasaysayan ng Panama Canal, kung saan libo-libo ang pumanaw at bilyones ang ginasto sa paggawa, nakamamangha ang mga naganap kamakailan lamang. Katulad ng paghiwalay nito sa impluwensya ng mga komunista, bagamat hindi inaasahan ang nangyari, nagdesisyon na ang pamahalaan ng Panama. Hindi makapaniwala ang China na merong mga bansang kayang kumontra sa kanila at hanggang ngayon ay walang sagot ang mga Intsik hinggil dito. Kumbaga, na-shock talaga sila at hindi mawari ang sinapit. Ito yung kasabihang kunwaring matapang sa salita pero duwag naman sa gawa. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.